At sa patuloy na pakikiisa po natin sa pagdiriwang ng buwan po ng mga kababaihan, ay pag-uusapan po natin ang mga programa na inilatag po ng ating mga ahensya, partikular na ang Philippine Commission on Women o PCW. Pero bago yan, panoorin muna natin ito. Sa buwan ng Marso, kung saan ipinagdiriwang natin ang National Women's Month, sa gitna ng pagpupugay sa kababaihan, ang Philippine Commission on Women, na isang ahensya ng ating gobyerno, ang patuloy na tumututok upang itaas ang antas ng kababaihan sa iba't ibang larangan. Sa kanilang pangunguna, maraming proyekto na ang isinagawa upang suportahan at palakasin ang kapakanan ng mga kababaihan sa ating bayan. Mula sa pagtataguyod ng pantay na karapatan hanggang sa pagpapalawak ng oportunidad, ang PCW ay nagsusulong ng pagbabago at pag-unlad para sa mga modernang Filipina. Kaya naman ngayong umaga, alamin natin ang mga hakbang na kanilang ginagawa upang palakasin ang boses at karapatan ng bawat kababaihan dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Ang kaugnay po niyan ay makakasama po muli natin live si Ma'am Christine Balmes, ang Deputy Executive Director for Operations ng Philippine Commission on Women. Magandang umaga po and welcome back sa aming studio, ma'am.
Good morning po.
Good morning, Diane. Good morning, Joshua. At good morning sa ating mga manonood. Happy National Women's Month sa lahat.
Happy Women's Month po, Ma'am Christine. At pansin ko, lahat tayo taga Batangas.
Happy Women. Oo nga eh.
So, <laughs>
Oo nga.
Oo.
<laughs>
kapwa Batangueña natin to si Ma'am Christine. Alright, paano po ba naiiba ang tema po ngayong taon para po sa National Women's Month kumpara ng mga past themes? At ano po ang kahalagahan po ng temang ito, ma'am?
Well, ngayong taon ang ating tema ay We for Gender Equality and Inclusive Society. Hindi lang siya ngayong taon, hanggang sa 2028 siya. Ito ay for this administration. So, ano ba yung pagkakaiba nito? Yung we kasi dito ay women and everyone. So, kumbaga, sinasabi natin na hindi lang itong buwan na to para sa kababaihan, kailangan natin na magsama-sama lahat ng buong society para makakreate tayo ng inclusive at saka equal na society.
Okay.
Pero speaking of being equal sa society, ano po ba yung mga hamon at oportunidad na hinaharap ng kababaihan ngayon sa kasalukuyan?
Well, ang Pilipinas ay number 1 sa Asia Pacific pagdating sa pagko-close ng gender gap. Tayo ay number 16 sa buong mundo out of 148 countries at kung yung grado na 79.1% ay mataas na grado ito, ibig sabihin, malapit na nating ma-achieve yung gender parity. Pero marami pa rin tayong hamon. Halimbawa na lamang pagdating sa education. Bagamat mataas yung functional literacy rate at basic literacy rate ng ating mga kababaihan kumpara sa kalalakihan, mababa yung enrollment natin pagdating sa science and technology and engineering and mathematics na courses. So yung STEM.
Okay.
So we do encourage na kasi itong STEM courses, di ba, Halos na stereotype siya na panglalaki lamang.
Ng mga panglalaki, oo.
Oo. Pero ini-encourage natin na sana mas maraming babae yung mag-enroll dito. Isa pang hamon natin ay yung ating labor force participation. Mas mataas kasi ang labor force participation ng mga kalalakihan at 75.1%. Ang babae naman ay 51.2% lamang. So marami pa tayong mga kababaihan na hindi pa nakakapasok sa labor force sa iba't ibang dahilan. Kaya naman gusto sana nating i-open yung opportunity for them regardless yung kanilang gender, yung kanilang ability, regardless ng kanilang mga biases. So sana ay ngayong taong ito, ma-highlight natin ito sa National Women's Month celebration.
Okey.
Meron din tayong isa pang gusto sanang masolusyonan na hamon. Ito yung ating women's political participation.
Okey.
Medyo mababa ang participation ng ating mga kababaihan pagdating sa elective positions. 23.4% lamang ng mga elective positions ang kababaihan kumpara sa 76.6% na mga kalalakihan sa elective
Ang laki ng difference, ano?
Oo.
positions.
Oo.
Oo, 'di ba? Medyo malaki talaga siya.
Uh-huh.
Pero pagdating naman sa civil service, mas marami ang mga kababaihan na nasa gobyerno at nagsisilbi sa ating mga kababayan.
Mm.
Meron din tayong pwedeng ipagmalaki na mas marami ang mga judges na kababaihan kumpara sa kalalakihan. Pero yun nga, malaki pa rin yung gap sa political participation.
Totoo naman.
Okey, sa judiciary marami tayong mga babae, okey.
Yes, maraming mga babae.
So nabanggit ni ma'am ano na marami pa ring mga gaps in terms of education, labor
Yes. Yes.
Participation.
participation, political representation. So ano po ang mga maaari pa nating gawin para po mabawasan itong gap na ito?
Ang Philippine Commission on Women ay may mga isinusulong na batas na tinatawag naming Women's Priority Legislative Agenda at kasama dito yung pagsusulong nga ng mga batas para maprotektahan natin ang ating mga kababaihan at maisulong pa yung labor force participation, yung political participation at iba pa. Maliban dito ay nakikipagtulungan kami at nakikipag-partner not only with other government agencies but also with the private sector at pati na rin ang ating mga non-government organizations both internationally and locally.
Okey.
So women empowerment talaga.
Totoo.
Oo.
At saka dapat, sabi nga ay we, hindi lang mga babae, pati kayo
Yes.
Babae, oo.
mga kalalakihan, kasama
Kasama kayo.
Yes.
namin kayo sa laban na ito.
Oo.
Kayo mga allies namin, ano?
Dapat may pagkakaisa. Yes. At pero yung speaking of the activities that you have this month, paano nyo sa tingin to makakatulong sa ekonomiya from your perspective po?
Yung mga activities namin ngayong buwan na to, sinimulan namin ito noong March 1 na nagkaroon kami ng pa-training sa mga security guards, tenants, and other stakeholders ng isang malaking mall dito sa Metro Manila na may mga branches sa buong Pilipinas.
Okey.
Kasama namin dito ang Department of Labor and Employment. Bakit ito mahalaga at bakit palagay namin na ito'y makakatulong sa pagsusulong ng ekonomiya ng ating bansa?
Dito kasi pinopromote namin yung Safe Spaces Act kung saan mae-empower ang mga security guards at mga tenant kasi malalaman nila kung ano na yung nilalaman nitong batas, ano yung ine-expect ng batas na ito sa kanila.
Okey.
At dahil dito, magiging safe spaces ang ating mga malls. Magiging confident tayo na mas magpunta sa mall, mamasyal, dahil alam natin na protektado tayo at safe
Mm.
Okay.
tayo. Maliban dito, nitong March 8, nagkaroon din kami ng isang malaking forum sa isang mall naman sa Taguig, kapartner ang UN Women at sabihin ko na ang SM Supermalls, kung saan nagkaroon tayo ng pagtitipon ng mga and women entrepreneurs at saka mga women na mga empowered talaga who share their experiences on using different digital platforms, kung paano din nila napopromote yung karapatan ng ating mga kababaihan.
Mhm. Mhm.
Alam niyo po, 51% ng MSMEs na registered sa DTI ay puro kababaihan.
Okey.
So, malaking porsyento ng mga MSMEs.
See?
At nakakatuwa na they are able to help 62% ng kanilang mga na-employ ay kababaihan. So, talagang women empowerment siya.
Okey.
At ibig sabihin nito ay patuloy na maitutulak natin yung ekonomiya ng ating bansa sa pagtulong sa ating mga women micro, medium, and small enterprises.
Okey.
Madiskarte kasi mga babae, tsaka multitasker eh.
Oo, correct, correct.
Oo.
Alright, nabanggit niyo kanina ano, yung kumbaga papel din ng mga kalalakihan and even other genders. Ano po ba yung mga maaari po nilang gawin para makisali dito sa ating adbokasiya para sa mga kababaihan?
Ay, syempre, maging supportive kayo sa mga activities ng Women's Month. Una, Friday kasi ngayon. So, Purple Friday siya.
Oo, Purple Fridays, oo.
So, ang pag-wear ng purple tuwing Friday, next week, pwede ka na.
<laughs> Babawi ako next week.
<laughs> Ay pagpapakita ng ating pag-suporta sa ating advokasya.
Suporta. Yes.
Maliban dito, nais ko lamang i-share na nung panahon ng pandemya, nagkaroon ng pag-aaral ang PCW, UN Women at Oxfam, at tiningnan namin kung ano yung average number of hours a day na iginugugol ng mga kababaihan sa gawaing bahay o unpaid care work.
Mm. Oo. Oo.
At ito ay 13 hours a day.
Okey, ang dami, okey.
So sa 24 hours, may 13 hours na silang gumagawa ng gawaing bahay.
Mhm.
Makakatulong ang mga kalalakihan dito kung tutulong sila sa gawaing bahay,
Naman. Yes.
Mm.
magkakaroon sila ng shared responsibilities, ng co-parenting. Itong panahon ng Women's Month, bigyan nyo ng mas maraming oras ang mga kababaihan para sa sarili nila, para ma-enjoy naman nila at enrich pa nila ang kanilang mga sarili, makagawa sila ng ibang activities like pag-aaral o
Mm. Mm.
Tama.
kakaroon ng mga small businesses o sidelines para dahil meron na silang ekstrang oras dahil ang mga
Yeah, mhm.
Sige na nga.
kalalakihan sa kanilang tahanan ay tumutulong sa kanila.
Sige na nga, ako na maglalaba mamaya.
Ayan.
Ako na maghuhugas ng pinggan, ako na rin magluluto.
<laughs>
<laughs> Pero ito ma'am, panghuli na po, mensahe po para sa ating mga manonood na kababaihan, gayon din po sa ating mga kalalakihan.
Ngayon pong National Women's Month ay atin pong saloobin o ating i-advocate talaga yung aming tema na We for Gender Equality and Inclusive Society. Sana po ang mga kababaihan at ang buong society natin ay magkaisa para isulong talaga ang gender equality at women empowerment. So muli po sa ating mga manonood at sa inyo, Happy National Women's Month.
At mabuhay po kayo at ang mga colleagues po ninyo sa PCW.
Happy Women's Month. Kababaihan.
Nakakatuwang marinig ano, na yung programa ng Philippine Commission on Women para mas magbigyan kakayahan at ingatan pa ang karapatan ng ating mga kababaihan.
Maraming salamat po, Ma'am Christine Balmes, sa muling pagbisita sa aming programa. More power po sa inyo at sana'y maging successful ang inyong mga proyekto sa inyong ahensya.